Ang ilang tao ay maaaring makaramdam ng lamig kumpara sa iba kahit walang malinaw na dahilan. Pero alam mo ba na ang palaging pakiramdam ng lamig ay maaaring magpahiwatig ng isang seryosong medikal na kondisyon tulad ng hypothyroidism, anemia o mahinang sirkulasyon? Normal lang ang makaramdam ng lamig sa malamig na klima, pero kung palagi kang nakakaramdam ng lamig, baka may nakatagong dahilan. Narito ang mga posibleng dahilan kung bakit lagi kang nakakaramdam ng lamig. Alamin natin ito at tuklasin kung paano mo mapapanatiling komportable ang iyong katawan. Hypothyroidism. Ang palaging pakiramdam ng lamig ay isang karaniwang sintomas ng hypothyroidism, kung saan ang iyong thyroid gland ay naglalabas ng mababang antas ng thyroid hormone. Halos 5% ng mga tao sa Estados Unidos ay may hypothyroidism. Ang iyong metabolismo ay bumabagal kapag kulang ang tamang antas ng thyroid hormone, kaya't hindi ka nakakabuo ng sapat na init. Ang iba pang sintomas ng hypothyroidism ay kinabibilangan ng tuyong buhok at balat, pagkalagas o pagnipis ng buhok, mas mabigat o mas hindi regular na regla kaysa sa karaniwan at hindi maipaliwanag na pagtaas ng timbang. Mga kondisyon sa blood sugar. Ang peripheral neuropathy ay sanhi ng pamamanhid at sakit sa kamay at paa, dulot ng mataas na blood sugar. Ang hypoglycemia o mababang asukal sa dugo ay maaaring magdulot ng shivering o pagpapanginig. Ito ay maaaring resulta ng sobrang insulin o kakulangan sa carbohydrates. Ang iba pang mga sanhi ay hindi balanseng dieta, mahabang pagkakaroon ng walang pagkain, at regla. Ang mga taong may hypoglycemia ay maaaring magkaroon din ng malabong paningin, pagkalito at panghihina. Anorexia nervosa. Ang anorexia nervosa, isang karamdaman sa pagkain, ay madalas na nagiging sanhi ng kakulangan sa toleransya sa lamig. Ang mga taong meron nito ay natatakot na magdagdag ng timbang. Bilang resulta, maaari silang gumawa ng mga ekstremong paraan ng pagpapayat tulad ng sobrang pagdedieta at ehersisyo. Ang pagbaba ng timbang at kawalan ng kalamnan ay nagiging sanhi ng sensitibidad ng mga taong meron nito sa malamig na temperatura.
Ang iba pang sintomas ay kinabibilangan ng depresyon, tuyong bibig, madilaw na balat, manipis na buhok na sumasakop sa balat, mahinang memorya, at problema sa pag-iisip. Dehydration. Ang hindi pagkakaroon ng kakayahang magpainit ay maaaring palatandaan na kailangan mong uminom ng mas maraming tubig. Ang tubig na bumubuo ng mahigit sa 2/3 ng timbang ng katawan at tumutulong sa pag-regulate ng temperatura ay importante. Kung sapat kang umiinom, ang tubig ay magpe-preserve ng init at pananatilihing komportable ang temperatura ng katawan. Sa mas kaunting tubig, mas sensitibo ang katawan sa mga ekstremong temperatura. Kasama sa mga sintomas ng dehydration ang pagkalito, madilim na kulay ng ihi, pagkahilo, tuyong bibig at balat, at pagpapawis at pag-ihi ng mas kaunti kaysa sa normal. Beta blockers. Ang beta blockers tulad ng metoprolol ay maaaring makaapekto sa dami ng dugo na umaabot sa iyong mga kamay at paa, na nagdudulot sa kanila ng pakiramdam ng lamig. Ang mga gamot na ito ay nagpapabagal sa iyong puso, nagpapabuti ng daloy ng dugo at nagpapababa ng presyon ng dugo. Kumonsulta sa isang tagapag-alaga ng kalusugan upang talakayin kung dapat mong palitan ng gamot kung iniisip mong ang mga beta blockers ang nagpaparamdam sa iyo ng lamig. Sa pagitan nito, panatilihing mainit ang iyong mga kamay at paa sa pamamagitan ng pagsusuot ng makapal na guwantes at medyas. Iron deficiency anemia. Ang iron deficiency anemia ay isa sa pinakakaraniwang dahilan kung bakit palaging nag-aalala ka sa lamig. Ang iron ay tumutulong sa iyong mga pulang selula ng dugo na dalhin ang oxygen sa buong katawan upang makagawa ng init. Ang mababang antas ng iron ay maaaring magpabagal sa pag-andar ng iyong thyroid na nagdudulot ng hypothyroidism at magpaparamdam sa iyo ng lamig. Kasama sa iba pang sintomas ng iron deficiency anemia, ang madaling masirang kuko, kahirapan sa pagkokonsentra, maputlang balat at pagkahingal. Kakulangan sa pagtulog. Ang hindi pagkakaroon ng sapat na pagtulog ay nagdudulot ng pagkagulo sa iyong nervous system na maaaring baguhin ang mga sistemang nagpapamalas ng temperatura ng katawan. Natuklasan sa pananaliksik na ang kakulangan sa pagtulog ay maaaring makaapekto sa iyong metabolismo. Ang pagkakaroon ng pagkabigo sa metabolismo ay maaaring magdulot ng pakiramdam ng lamig.
Mahinang sirkulasyon. Ang problema sa sirkulasyon na humahadlang sa dugo na makarating sa iyong mga ekstremidad ay maaaring ang sanhi kung pakiramdam mong malamig ang iyong mga kamay at paa ngunit mainit ang ibang bahagi ng katawan. Halimbawa, ang Raynaud's disease ay nagdudulot ng pansamantalang pagsikip ng mga ugat ng dugo sa iyong mga kamay at paa kapag nararamdaman nila ang lamig. Ang sakit sa puso at paninigarilyo ay maaari ring magdulot ng mga problema sa sirkulasyon. Ang sakit sa puso ay nagiging sanhi ng hindi epektibong pagpump ng dugo at ang paninigarilyo ay nagre-restrict sa mga ugat ng dugo. Kakulangan sa vitamin B12. Ang hindi pagkokonsumo ng sapat na vitamin B12, humigit kumulang na 2.4 micrograms kada araw para sa karaniwang adult, ay maaaring magdulot ng anemia na nagpaparamdam sa iyo ng lamig at kasama sa iba pang mga sintomas ng kakulangan sa vitamin B12 ang pagdurugo ng gilagid, pagtatae, pagkapagod, pagkainis, pagkawala ng ganang kumain, maputlang balat, pagkahingal, lalo na sa panahon ng ehersisyo at namamaga at pula na dila. Sa paglipas ng panahon, ang hindi naaayos na kakulangan sa vitamin B12 ay maaaring magdulot ng di pagkakaayos ng timbang, pamamanhid sa kamay o paa, pagkukulang sa pag-concentrate at iba pang sintomas. Mababang timbang ng katawan. Ang mababang timbang ng katawan na tinutukoy bilang BMI na mas mababa sa 18.5 ay maaaring magdulot sa iyo ng lamig. Kulang ka sa taba sa katawan upang mag-insulate laban sa malamig na temperatura. Ang mababang BMI ay maaaring magdulot ng mas mababang produksyon ng init ng katawan. Maaari rin itong magpahiwatig na mayroon kang mababang masa ng kalamnan na nagiging sanhi rin ng lamig. Peripheral artery disease. Ang PAD ay nangyayari kapag nagsistay ang taba sa iyong mga artery na nagpapabawas sa daloy ng dugo at nagpapababa ng temperatura ng katawan. Maaaring mapansin ng may PAD na mas malamig ang isang binti kaysa sa isa pa. Kasama sa mga sintomas nito ang maputlang balat, problema sa erectile dysfunction, masakit mahapdi na mga kalamnan ng binti, mahinang paglago ng balahibo at kuko, at mga sugat na hindi gumagaling sa ibabang bahagi ng katawan at mahina ang pulso sa mga paa o binti.
Nagustuhan niyo ba ang video na ito? Ano pang hinihintay niyo? Mag-like at subscribe na! Muli, kami ang Karunungan TV at maraming salamat sa inyong panonood. Bye!